Naglabas ng pagkadismaya si dating PBL Commissioner Chino Trinidad sa nangyayaring pagkawala ng live TV coverage ng PBA. Pagsisiwalat po niya, hindi lang iniwan sa ere ang PBA kung hindi nawala talaga siya sa ere. Pag-amin pa po niya sa estado ng PBA sa ngayon, parang bola na tumatalbog na lang sa kasalukuyan. Pero bakit nga ba nawawala ang coverage ng PBA sa ngayon? Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Ilang araw matapos ang pananalasa at tapusin ng SMB ang Best of 7 series ng PBA Commissioner's Cup sa Game 6 versus Magnolia, naglabas ng pagkadismaya ang isa sa mga haligi ng sports journalist slash commentator slash PBA commissioner sa bansa na si Chino Trinidad. Target ni Trinidad ang unti-unting pagkawala sa ere ng PBA coverage, dahilan para tuluyang mabaon sa limot ang liga na minahal ng bawat Pilipino. Ano nga ba ang mga sinabi ni dating PBL Commissioner Chino Trinidad? Tutukan po natin si Chino Trinidad sa report ng Spin.ph staff. Hindi lang iniwan sa ere, nawala sa ere. Hindi deserve ng PBA na tratuhin ng ganito. Ikaw ang nangungunang basketball sa liga sa bansa pero nawawala ka. Wala ka ng viewers, mababa na ang viewership mo, tapos hindi pa alam kung saan ka papanoorin. Ramdam po natin si Commissioner Chino. Nung time po kasi niya sa Vintage Enterprises ni Carlos Bobong Velez, grabe po ang viewership nung panahon po na yon. Inaabangan po talaga ang PBA noon. Yung kwentuhan sa kalye, maririnig mo talaga, PBA ang topic po nila. Ang galing ni Pumaren, ang galing ni Alvarez, si Patrimonio, grabe kinamada. And of course, hindi nawawala sa usapan si Jaworski. Yan ang senaryo nung time na yon. Ramdam mo yung excitement kapag PBA ang pinag-uusapan. At hindi siya nawawala sa ere, hindi tulad po ngayon na hindi mo talaga alam kung saan panonoodin. Lalo na nung ilipat siya sa A to C channel, di ba? Mas nalubog ata ang PBA sa paglipat niya mula sa TV5. Okay na sana sa TV5 eh. Kaso yun na nga po yung nangyari. Nalipat po siya sa A to C channel. And the rest is history. Eto na nga po tayo. Tanggap naman natin nahihina ngayon ng PBA kasi meron na pong social media po ngayon. Andyan ang FB, andyan ang YouTube. Diyan na halos nanonood karamihan ng mga Pinoy. Meron pa tayong Pilipinas Live App. In short, lugi na ang PBA. Walang gate attendance, walang revenue, walang TV coverage, walang revenue. Pero kung mapapanood natin yung game sa Korea, sa Japan, sa NBL Australia, meron din po silang social media. Pero makikita mo maraming nanonood sa venue. Ibig sabihin, may kita po yung liga. Sa pagpapatuloy ni Chino Trinidad, hindi rin niya pinalampas ang paglipat ng PBA coverage mula sa TV5 patungo ng A to Z channel na tila mas naging mahirap or mas nawala sa sirkulasyon ng ating liga, lalo na dun sa finale ng Bakbakang Magnolia at SMB.
Ano nga ba mga sinabi ni Chino Trinidad sa paglipat nito sa ibang channel? Tutukan natin siya sa report ng Spin.ph staff. 4 months ago, ang lakas ng PBA. Sabi nila A to C. Ngayon biglang pinull nila yung plug. Sana man lang, pinatapos muna ang finals bago chinugi ang live coverage ng PBA. Actually, totoo naman yung sinabi ni Chino eh, no? Sana pinatapos muna yung <laughs> finals. Kahit dito sa ating maliit na channel, ha, nakikita po natin sa comment section yung reklamo ng ating mga kababayan na bakit walang live ang PBA? Championship pa naman ngayon, di ba? Bakit gano'n na nangyayari? Dati merong coverage pero ngayon wala na. Yung mga ganun tanong, di ba? Ramdam mo yung sakit ng kalooban ng ating mga viewers kasi tayo mga Pinoy, passion po natin ang basketball. Kaya kapag nawala po yan, magre-reklamo talaga tayo. Okay, andyan yung Pilipinas Live App, YT at FB. Pero kahit anong sabihin natin, iba talaga yung free TV. Mas may excitement kapag nasa TV ang PBA. Mas ramdam ng viewers ang lahat ng ganap kapag nasa free TV. At yun ang feeling na hindi mo nararamdaman ngayon kasi wala na siya sa TV. Na dati, isang click lang ng remote, okay na, upo ka na lang sa harap para manood. Sa pagpapatuloy ni Chino Trinidad, muli niyang ipinunto ang kahalagahan ng television kumpara sa social media or sa internet na alam nating lahat na option ng viewers para mapanood ang bakbakan ng mga kupunan sa PBA. Gaano nga ba kahalaga ang TV kumpara sa internet sa kasalukuyan? Tutukan natin si Chino Trinidad sa report ng Spin.ph staff. Mahalaga pa rin ang TV, television country pa rin ang Pilipinas at 75% ng population po natin umaasa po sa TV. Ilan sa mga Pilipino ang walang data at wifi? Hindi manonood ng matagalan sa online yan. Manghihinayang sa data yan. Yung data sa isang tao, mahalaga po yan. Kaya tama po yung sinabi niya na manghihinayang po talaga. Ang problema siguro dito is baka walang masyadong ads na pumapasok sa TV kapag may broadcast po sila. Yun ang isa sa mga main reasons bakit pinag-aagawan ng coverage ng anumang palabas, yung TV ads. At kung walang pumapasok na ads mula of course sa mga advertisers, mapipilitan talagang network katulad ng A to C or TV5 or kahit anong channel na tanggalin sa ere ang live broadcast ng laro, kahit anong palabas po yan. In fairness din naman sa mga TV networks ha, yan po yung dahilan, yung kawalan ng TV ads, kaya tinatanggal po nila yung palabas, sports man yan or entertainment. At sa kaso ng PBA, hindi po sila exempted po dyan. Sisibakin at sisibakin talaga nila yan kapag walang TV ads. Walang ads, walang kita ang network. Kung pagbabasehan natin ang lahat ng kaganapan sa PBA, ang nagiging senaryo kapag may laro kasama na ang kanyang coverage, pwede talagang sabihin na hindi maganda ang kanyang estado sa kasalukuyan, bagamat may 12 kupunan na nagbabanggaan bawat conference. Base sa pag-analisa ni Chino Trinidad, ano na ang estado ng PBA sa kasalukuyan? Tutukan natin siya sa report ng Spin.ph staff. Kaya nga free-to-air television, bigyan natin ng ginhawa mga tagahanga. Dati ang PBA Matic yan, Channel 4, RPN 9, TV5, Ngayon wala na. Saan? Ang PBA ngayon parang bola sa status niya. Patalbog-talbog, palipat-lipat ng kamay. Nakakaawa ang nangyari sa ligang mahal nating lahat. Yun na nga po yun, parang bola talaga na tumatalbog-talbog na lang po siya sa ngayon. Yung tipong kung saan na lang po siya mapunta, di ba? Masakit kung iisipin po natin kasi basketball country nga po ang Pilipinas eh. Pero kung titingnan mo nangyari sa liga, ang sinasabi nilang First Asia's Pay for Play League, unti-unti siyang nawawala ng pangil para panoorin ng tagahanga po niya. Yung venue, tinatao lang kapag Barangay Ginebra ang may laro. Hindi po tayo against sa Ginebra, ha? Malinaw lang po natin. Actually, ina-acknowledge po natin ang ginagawa ng Barangay Ginebra, yung pagpuno po niya sa venue. Kasi laking bagay po ng Gin Kings sa liga po sa ngayon. Sila bumubuhay sa venue. Pero sana dumating yung time na marami ding manood kahit hindi Gin Kings po yung nandoon sa court. At posibleng mangyari po yan kung mapapanatili ng bawat kupunan ang pagiging competitive sa liga. Kung maaalis ang issue ng farm team na nagiging dahilan para maging matamlay po ang viewers. Dapat may superstar lahat ng team, mula sa number 1 team hanggang sa number 12 na team. Yung tipong susundan ng fans ang kanyang kupunan sa bawat bakbakan, di ba? Mas balanse, mas magbe-benefit ang lahat. Viewers, team, at kapag nangyari po yan, panalo ang TV coverage, panalo ang liga na minahal nating lahat. Anyway, bago po tayo tuloy ang magpaalam, i-shoutout muna natin ang ating mga kaibigan dito sa social media. Si JVS Vlog 9770 or 9790. Shoutout sa iyo kaibigan, palagi daw po siyang nanonood sa ating munting channel. So guys, maraming maraming salamat kay JVS Vlog 9790. And of course si Arnold B, isa rin po sa ating mga taga-subaybay. So guys, Arnold B, shoutout po sa iyo. Maraming maraming salamat sa pagsuporta. Hindi rin natin dapat kalimutan si Ben Marbalan, 9433. Maraming salamat sa support, Ben Marbalan, 9433. Shoutout po sa iyo sa kaman panig ng mundo nando doon. Hello and shoutout po sa iyo, ha. I-shoutout din po natin si Shoni Santonia, nanonood din daw po siya malimit sa ating munting channel. And of course si Jeffrey Ilagan, shoutout din po natin siya. Maraming maraming salamat sa suporta. And huwag din natin kalimutan si Juanito Dailo 6393. Maraming salamat, Sir Juanito, sa malimit mong pagdaan. I-shoutout din natin si Maynard Morareng 6366. Sabi niya, napindot ko na sir, mula Mountain Province. Shoutout po sa iyo, sir, Maynard Morareng 6366. And si Arnold B 1956. Sabi niya, sobrang linis Lodi, ang husay mo talaga pa shoutout. Shoutout po sa iyo, sir. Maraming maraming salamat. And si Ma'am Rose, shoutout po sa iyo, ang ating kaibigan dito sa maliit nating channel. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.